Alex Caruso namimiss si Lebron James at Anthony Davis. Gustong bumalik sa Lakers? At Coach Malone problemado dahil kay KCP. Yan ang pag-uusapan natin ngayon mga tropa. Pero bago yan mga tropa, mamimigay ako ng tropang basketball jersey sa maswerteng subscriber ko at followers ko sa aking FB page Tropang Basketball. Tapusin ang video na ito at sundan ang mechanics. Let's go! Ayon nga po mga tropa sa interview kay Alex Caruso, namimiss niya nga daw itong si Anthony Davis at Lebron James kasama maglaro sa loob ng court. Namiss niya nga daw ang pagiging rim protector ni Davis at ang pagiging great leader nga ng team ni Lebron James. Well mga tropa, isa nga po sa solid role player na meron ng Lakers sa kanilang 2020 championship roster ay itong si Alex Caruso, kung saan ito ang naging point guard nila mula sa bench unit. Nakilala nga po si Caruso dahil sa hustle at defense na ginagawa nito. Kaya isa ito sa naging crowd favorite ng Lakers. Kaya naman maraming nanghinayang ng mga Lakers fans nung umalis si Caruso sa nasabing team at lumipat sa Chicago Bulls. Patuloy naman mga tropa ang pag-elevate ng laro ni Caruso dahil sa nagdaang season nag-average nga po ito sa Chicago Bulls ng 10.1 points, 3.8 rebounds, 3.5 assists at 1.7 steals per game at nagtapos siya bilang pang-10 sa Defensive Player of the Year Award. Patunay lang ito sa pagiging solid defender ni Alex Caruso. At nang maging guest si Caruso sa NBA on TNT kamakailan, nang matanong ito kung ano mas prepared nitong depensahan, isang star player, jumper ba o drive? Ang sagot ng Bulls point guard ay depende daw kung paano binuo ang team mo. Naglaro daw siya ng ilang season sa Chicago Bulls pero wala daw sila ng best rim protector na gaya ng meron siya nung time niya sa Lakers. Hindi daw ito nagpapatama sa kanyang team kundi ito daw ang totoo. Well mga tropa, nasa huling taon na nga po ng kanyang 4 years contract si Caruso, kaya kung plano ng Bulls na i-trade itong si Caruso. Dapat nga bang ibalik ito ng Lakers mga tropa sa kanilang rosters? Ano masasabi nyo dito mga tropa? Paki-comment naman dyan sa ibaba. Samantala, bagamat man na nalaglag na ang Denver Nuggets sa playoffs mga tropa, matapos silang matalo ay nagkaroon na nga agad ang kanilang team ng pinakabagong problema. Since posible merong umalis na isang key player sa kanilang lineup. At isa na nga dyan ang kanilang sharpshooter na si KCP na meron na lamang natitirang player option next year na nagkakahalaga ng $15 million. Well, kung sakali man nga pong tanggihan niya ito, sigurado na nga magiging isa na itong ganap na free agent ngayong off-season, kung saan pwede nga po siyang kumuha ng mas malaking kontrata sa ibang team. Yes mga tropa, tama nga ang inyong narinig. May mga teams ang interesado sa kanyang serbisyo at willing siyang bigyan ng malaking kontrata na hindi kayang ibigay ng Denver Nuggets. May lumabas rin naman na balita na expected tatanggihan ito ni KCP ang kanyang player option since mas gusto nga niyang makakuha ng mas malaking kontrata. Kaya mukhang mapipilitan ng Denver Nuggets, especially si Coach Mike Malone, na maghanap ng bagong shooter na ipapalit sa kanya.
Kahapon nga din mga tropa, na i-report na itong si KCP ay kinakausap na nga daw ni Lebron James at ng Los Angeles Lakers management para bumalik sa Lakers. Kaya expected nga mga tropa next season baka Lakers ito maglalaro. Ano ba ang masasabi niyo mga tropa sa balitang ito? Pakikomento naman sa ibaba. Tropa, baka ikaw ang isa sa 10 lucky subscribers ko ang mapili para manalo ng tropang basketball jersey. Gawin lamang ay mag-subscribe at mag-follow sa aking FB page Tropang Basketball. At isend ang screenshot para makasali ka sa pag-giveaways ko mga tropa. Maraming salamat mga tropa. Ingat and peace out.